Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon at syempre po nandito po tayo ngayon para pamamigay po ng mga lucky numbers po para po sa inyong lahat. At mga kalaki, ngayon pong five P M, abay tutok na po rito dahil masuswerteng numero po ang ating pong sinumada ngayon na ibabahagi po natin sa inyo. Ayan po, ang ibibigay po natin ngayon, tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga followers na nakatutok po dyan araw-araw po dito po sa amin. At tandaan nyo po ang lucky numbers po namin, three days po bago po natin palitan mga kalaki. Okay, wag na wag nyo pong kakalimutan na yung iba po. Nako, kinakalimutan. Nako po, naluloka ako dahil yung iba nagchat-chat sa akin, Sir Red, pasensya na po, naglaba po ako, pasensya na po, nakatulog ako. Pasensya na po, nakalimutan ko po. Okay lang yun, wala tayong magagawa eh. Sana binigay ko na lang sa iba. Sana sila na lang ang tumama, sayang ano. Ang hirap po kasing mag-code mga kalaki. Kaya po sana po kapag binigyan ko po kayo ng numero, abay alagaan niyo pong mabuti mga kalaki. Okay, eto na po. Kung ready na po kayo para kunin ang mga numero natin ngayong araw po na to, ngayon pong alas singko ng hapon, abay, kumuha na po kayo ng mga listahan at mamimigay na po tayo ng mga lucky numbers. Sabay-sabay po tayo mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan, welcome po rito sa amin. At syempre po, lilim-lilim muna tayo habang mamimigay po tayo ng mga swerteng mga tips at mga codes para po sa mga lucky followers natin na nakatutok po araw-araw. At umpisahan po natin ang pamimigay ng two-digit lucky numbers. Ito na po. Number four at number eight. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number sixteen at number five. Ayan. At ang pangatlo po, number seventeen at number three. Yan po yung tatlong two-digit lucky numbers. Isunod naman po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number nine two two. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number six nine one. Ayan. At ang pangatlo po, number seven three four. Ayan po mga kalaki ang pangatlong three-digit lucky numbers. Abay, isunod na rin po natin agad ang four-digit lucky numbers. Ito na po. Mga kalaki, ilista mo na ang four-digit lucky numbers mo. Narito na po. Number two zero four three. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number eight nine six six. Ayan. At ang pangatlo po, number one three five two. Ayan, kompleto na po mga kalaki ang mga lucky numbers natin na two digit, three digit at four digit ha. Make sure po na irarumble nyo po yan pag inilaban nyo po yan sa S T L, sa Lotto o kaya po sa National. Mga kalaki, ang mga lucky numbers po namin ha, irumble nyo po ang two digit, three digit at four digit para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, walang bayad pag in-upload ko po sa Facebook, sa YouTube at sa TikTok. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po ito mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng ilalaban mo sa loob po ng three months para sa ganon ay masubukan mo rin po ang aming private consultation. Abay, i-code ko po ng mabuti ang birth month at birth year mo. Malay mo naman swerte yan. Kasama ka na sa mapapabilang sa mga book of winner namin na mapapanalo namin dito sa Lucky World namin ni Lola Carmen. Tandaan nyo po ah, ah, sa mga interesado po na magpa-member, make sure po mga kalaki, good for three months po ang aming membership. Make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit po na ang kausap nyo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, abay, huwag ka na mag-isip dyan. Baka malay mo naman swerte ang birth month mo at birth year. Yung mga lucky numbers na hindi na lumalabas na hawak mo, tapon mo na yan. Palitan na natin ng bago dito. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo, three days po bago po natin palitan ang mga numero. At sa mga magpapamember po, ngayon pong bago matapos ang Pebrero, bibigyan ko po kayo ng discount mga kalaki para sa ganon, maka-avail po kayo ng promo natin, di ba? Para masubukan mo naman ang private consultation. Okay, eto na po. Hindi na po natin patatagalin. Narito na po ang mga five digit at six digit lucky numbers. Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number thirty-nine, number twenty-one, number thirty-two, number thirty, number twenty-four. Ayan po yung una mga kalaki. At ito naman po ang pangalawa. Number sixteen, number twenty-three, number twenty-seven, number twenty-nine, at number thirty-eight. Ayan po mga kalaki ang pangalawang uh, five digit lucky numbers natin. At isunod na po natin ang six digit lucky numbers. Ang six digit po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers mga kalaki. Ha. Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki? Kunin mo na ang mga listahan. Naglalakihan na po ang mga prices po sa mga Lotto outlet. Baka po ngayong gabi mismo, ngayong last draw na to, isa ka po sa mapalad naming mapanalo ng five digit. Uy, fifty thousand yun. O kaya jackpot uli mga kalaki. Good luck! Eto na po, kunin mo na. Eto na ang mga six digit lucky numbers natin. Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number thirty-seven, number twenty-eight, number seventeen, number thirty-four, number twenty, at number nine. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number fifteen, number forty-one, number thirty-six, number twenty-five, number eleven, at number twenty-nine. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po mga lucky numbers. Ngayon po ang alas singko ng hapon, takbo na po sa mga suki nyong outlet at alagaan ng numero ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan, shoutout po tayo sa, uy, sa mga O F W po sa may bansang Israel. Hello po. Maraming maraming salamat po dyan sa inyo. Uh, ingat-ingat po kayo lagi dyan at nawa po ay maging masaya po kayo sa pagiging O F W nyo po dyan. Mabuhay po kayo, saludo po kayo, saludo po kami sa inyo at maraming maraming salamat po sa panonood lagi ng mga lucky numbers namin. At ito naman po, ang mga, ayan, ang mga O F W din po, ayan po sa may Japan. Hello po sa inyo mga kalaki, hello po. Irashaimase, uy, <laughs> ano ako mag-Japan. Maraming salamat din po sa walang sawang panonood dyan sa family Yusisawa. Ayan po, family Yusisawa po sa Japan. Hello po, maraming maraming salamat po. At mananalo tayo, claim it bago po matapos itong Pebrero. Claim it, mananalo tayo. So, good luck mga kalaki. Tayaan nyo na po yan ngayong alas singko ng hapon. Good luck po. Ako rin, lalaban ako mamaya ng six fifty-five. Good luck!